Oo, oo. Sa sobrang lakas ng impact, ano?
Talagang yun na yung bangka na yun. Wala na pala talaga ng ano, yung paltik sa unahan, ubos pala.
Oo nga, ay talaga nabalik niya.
Hindi na bali, natanggal man, wala naman doon.
Kailangan siguro na ano katagalan dati, mali. Una talaga mali yun. Hanggang sa na na lang, nahugot na lang siguro.
Oo, wala nang mga panay, na pati mga banog-banog, no? Kawayan lang pala siguro mga banog-banog na yun.
Oo.
Nang uli ko siya nakausap, ano siya sa akin kaya namatay daw makina niya tapos hindi na andar.
Doon na siya nagtatawag kung kailan meron siya aberya.
Tapos nung ano na ayos naman daw yun, napaandar naman at dito siya sa tabi nagpatulong sa mga mekaniko. Kami nagkaalan halos magdamag kami nag-uusap sa radyo eh.
Ay, siya hindi nagbubukas.
Hindi man siya nagmamonitor.
Ah.
Baka ay nadali na nung hindi niya na-monitor.
Hindi. Maganda pa ang panahon. Kausap ko siya noong alas 8 ng gabi. Yun.
Ay, malayo yun sa inyo.
Yan ang hindi namin magkakaw kay hindi man siya nag-ano ng radyo. Alam niya may bagyo na, hindi man siya nag-ano ng radyo.
Ayan mga kasoyo, andito tayo sa Bangka RSG na inabutan po ng bagyo. So makikikuan tayo dito at makikiisyusuta tayo. At ito nga po yung unahan. Andito yung karpintero para i-repair. So,
Ay, dingding mo dyan, tabla pa rin.
fiber muna. <laughs> Para
Lubid lang ang nakakuha niyan, lubid.
lubid lang.
Yung lubid sa parakyut.
Siguro ka kukuskos.
Hindi, pag angat ng ganito, ay nakadiyan nakasangat ang lubid.
Ah.
Ay pag umangat, pag angat ng ganito, ay hindi kaya, sa sobrang laki ng alon, ay gusto niyang umangat ng ganito, ay pigil naman ang parakyut.
Oo. Oo.
Lagot nga yung lubid na malaki, dalawa, dinodubli namin.
Grabe no. Doble-doble pa yun ha.
Yung malaking lubid, yung 30.
Lagot pa yun. Talaga mga soyo eh. Kaya.
May bagong upload yung ano ah.
Nakita mo na?
Lalabas nga ako sa radyo.
Matihaya no. At tatawagan mo sa radyo?
Oh, tatanong ko daw.
Akat nga tayo. Ating ikon mga soyo. Makibalita tayo.
Kaya balita na tayo sa radyo kung ano nangyari.
Ano nangyari?
Nakatihaya na yan, malay ko nakita tao. At nakatihaya na eh.
Please. Eh, Mga alas 10 yun, babalik.
Oy.
Meron kaya si Juan? Si yung kausap natin kagabi.
Babalik na sila alas 10.
Oo.
Nangarga ka pala yelo?
Kaya na ako at ang pila ng ilo, matagal ito nakapila eh. Eh, kinarga ko na, aba.
Oh, parang kuha naman, parang maganda naman yata ang weather na.
Malakas lang yung kuwan na yan, panahon na yan. Kuwan lang, hanggang malayo pa naman. 15 pa. Masyadong malayo, or.
Oh, makadukot pa siguro, no?
Ito lang yan, hindi maalanganin yan pumunta sa malayo, or.
Diyan lang, panabi.
Yan lang, hanggang 15 to 3 siguro pag kaya.
Ano kaya yung ano, anong balita doon sa bangka, bakit nakatihaya na yun?
Oh, nakuan man, nakita man yan nila ni Kuan. Nakuan naman, hinahila naman yung kanina.
Oo nga, eh may nagpost na vlogger nakatihaya man.
Oh, nakita nga. Oh, yung pagkakita siguro, pagkakita lang ba?
Sino kaya nagtihaya na yun? Sila na sila Ukong na kaya?
Sila na, nagbawa, binawasan na nila. Kausap ko na sila, nagkuan na sila si paring Kuan kanina. Nang binabawasan nila kanilang tubig ng bodega, or.
Ah, sila na pala nagtihaya na yun.
Oo.
Wala na talaga nakita doon sa loob ng kamarote ng tao.
Wala mang naikwento sila. Kawawa na may mga tao na yun eh, or.
Yun na pala talaga, ano? Talagang yun na yung bangka na yun. Wala na pala talaga ng ano, yung paltik sa unahan, ubos pala.
Oo nga, ay, talaga nabali siya.
Hindi na bali, natanggal man, wala naman doon.
Eh, nakuha siguro, na ano katagalan, dati, bali, una talaga bali yun. Hanggang sa, nakuha na lang, nahugot na lang siguro.
Oo, wala nang mga kunay, na, pati mga banog-banog, no? Kawayan lang pala siguro mga banog-banog na yun.
Oo.
Talagang naghiwalay-hiwalay talaga, no?
May problema tayo.
Grabe ang pangyari na bakit nagkaganayon na yun. Talagang hindi ko nga nakilala ko na. Eh, parang ito naman yata yun. Na, inikutan na nagbibideo ay yun na nga, nakatihaya naman.
Oh, may tatak ko sa likod ay, war.
Doon pala talaga sa may ano, sa may kwarto ng bodega doon na bumigay. Sa pinaka-unahan.
Oo.
Akala ko, unang tingin ko, akala ko puwitan yun. <laughs> Sabi ko, may mga bodega man, yung unahan pala yun.
Oo. Pare, sadsad ka na, sadsad yan?
Oo.
Ah.
Kasi ginagawa yung unahan.
Oo.
Ako na nagtatanong yung resibo mo.
Nagkarga ka, pare.
Nahihiya ako.
Oo, pare. Wala ko yung masyado pa mang malayo, pare.
Sabi ko na lang, saka na lang ako magpapakita pag talagang hindi na kaya.
Eh, mga tao, o ano ba? Kaluya lagi ni mga tao na to ni, wa may tayo nahimo. Oo nga, pare.
Ayun.
Wala maganda, pare.
Ewan ko yung kay, ano ba, pamilya.
Wala may kwan. Eh, daghang kay nakasiyor na pare.
Oh, di ba yung
Ay, pahapit na pare.
Naiwan ko lang, kaso nga lang ay bumili ako ng kuwan.
Di na yun kay short na ni pare.
May sahod ako kanina.
Brief na gini nakasulot na ni.
Naiwan ko ngayon, nalimutan ko, naalala ko na eh, aroy, yung pamigay ko kay Junjun.
Ano eh? Ah, lagi, pare. Nang pahit na atong ginawa Kinabuhi na pare.
Ugma pa mo ka.
Kaya lang pare, talaga, kuan man, malayo pa man pare. Eh, di matatama sa atin, kaya lang hagip lang tayo ng diameter.
Ay lang eh, diyan lang muna sa panabi ko magalaot man.
Ito nga, nagkuan ako pare, nagpagawa na ako kan kanina na tapos ng yung diode na malaki. Eh, diyan na, dinala na, inakyat na itong generator na malaki na diode, dagdag na ako ng ilaw ba.
Ah, tama na yung ilaw. Ang kining nga pundi, dugna ako, pang sulipan na ron eh.
Marami man yung ilaw pare, eh, may 30 naman yata yan.
Ay, kuha na ni ko kabuk pare, eh, 14 na tayo eh.
O, kabilaan.
Hindi eh, lahat.
So yun mga kasuyo.
Ay, sa amin pare, para bang kuan na doon sa kabila ay lima.
Wala pa talagang nabalitaan na may natagpo ang tao.
O, parang 12 lang mga ito mo.
Pero hindi.
Giliran mo na sila kaya sa laot?
Apat din sa <laughs> tatlo sa ulihan.
Tapos yung mga kuan pa pare, mga 50 watts lang malapad itong gamit naming apat din. Ay, wala, talaga, papalit ako ng ilaw eh. Para kahit pa paano ay kuan ba.
O, kuan wala itong gamit ko. Ay, may dalawa dun sa unahan yung bituka, tapos apat itong malalapad yung tag 100 watts.
Sa akin, apat din lang 100 watts ito. Bali apat ang kuan, apat din ng 50 watts ba.
Doon sa ulihan may dalawang bituka doon na. Tama na yan eh.
Lagi ang bata pare. Eh, mura man og uli na taganahan niya kay sa ano pa rin ako, biyaan na mga uban uli na mo na ba.
Oh, wala ko pare, kay mura magluya tong kuan na ni, mamalit ang mga ilaw nga kuan na wa man tay tarong income eh.
Ang talian kasi nun, kuha na sa labas.
Oh, nakapirno to. Baka yung kanila tali lang.
Oo.
Ang tali ba ganun nasa labas?
Nakakapagtaka nga, bakit wala nang paltik? Sa labas ng mga talianan nun.
Oh, nangaputol yun.
Naka tanggal na siguro.
Tapos,
Yung gano'n itong tali, hindi mo basta matanggal yan.
Grabe, dumaan talaga na panahon. Bakit kaya nagkagano'n yun?
Puta.
grabe.
Kaya nga sabi ko, himala na lang, laging himala na lang talaga makaligtas siguro doon sa pangyari na yun.
Warak-warak talaga unahan ano.
Durog-durog ng bangka sa sobrang lakas siguro ng alon eh.
Ay, malayo yun sa inyo.
Yun nga nang hindi namin magkagawa kay hindi man siya nag-ano ng radyo. Alam niya may bagyo na, hindi man siya nag-ano ng radyo. Kami, nagkaalan, halos magdamag kami nag-uusap sa radyo eh.
Ay, siya hindi nagbubukas.
Hindi man siya namumonitor.
Ah.
Baka ay nadali na nung hindi na namonitor.
Hindi. Maganda pa ang panahon. Kausap ko siya noong alas 8 ng gabi. Yun lang ang uli ko siya nakausap. Ano siya sa akin kaya namatay daw makina niya tapos hindi na andar.
Doon na siya nagtatawag kung kailan meron siya aberya.
Hmm. Tapos, nung ano na, ayos naman daw yun, napaandar naman at dito siya sa tabi nagpatulong sa mga mekaniko. Tawag siya sa radyo. Tapos napaandar naman daw yun. Nagtakbo pa siya patabi. Nakausap pa ng kapatid, si Randy ay nakausap ni Randy na kuwan daw ang mga hating gabi ang sabi sa akin ni Randy, hating gabi daw nakausap niya. Yung kapatid niya, yung sa dyan sa kill operator. Hating gabi daw nakausap niya, 23 milya pandalaga. Anong hating gabi na yun? Kasagsagan pa ako ng nakbo din na yun.
Mm.
Nung hating gabi na nanakbo pa ako na yun, kaya pa. Ibig sabihin, nanakbo pa yun siya din. Ay, nakatabi-tabi pa yun siya, 23 milya ang dalaga, halos magkalapit na kami. Nagparakyut ako na 20 pa sa akin ang dalaga. Tumigil na ako. Hindi na ako tumakbo, gawa ng malalaki ng alon, hindi ko makita. Minsan ay biglang na ako ang unahan. Mahirap manakbo na yung ano, siyempre nakatakbo pa ang dalawang makina ang gamit.
Baka hindi siya nagparakyut ba ay pinagsa.
Kaya dalawang makina ang gamit ko, iniisip ko, eh, paano man itong alon, bigla na lang na minsan ay naangat ang unahan, babagsak. Sabi, baka maputol ang unahan pa. Nalagubo.
Yun nga.
Ayun, baka hindi pa nagparakyut.
Baka yun yung isa sa dahilan.
Kaya ang ginawa ko, tumigil ako, nagparakit na lang kami.
Yun.
Kinausap ko mga kasama ko, sabi ko, ingat lang kayo kay baka kayo mahulog. Hindi kayo makita. Nariya sila ng parakit.
Baka inanakbo pa.
Paanod na kami na yun, paanod na. Di ganda na ng plaster ng bangka, ano nga parakit na kami.
Ay,
Kahit may malaking alon, ayos lang.
ah,
Naka-under minor ako.
Grabe no.
Siguro kung nagpilit din kami ng magkakakuan talaga, sisira din talaga ang bangka nga ano pag yung magpipilit ka manakbo na malaking alon.
di bagat yung bangka nila ko na malalim ang flooring. Baka ay kumadlo.
Oo. Kumadlo yun, alas 10.
Kumadlo.
Pagbalik na yun ay baka ragaak na.
Hindi ko akalain bakit nagkaganayan yun. Bago pa yung bangka na yun, mas bago pa yun dito. 2 taon pa lang yun.
Oo.
Putol lahat dun sa ano, sa may division ano.
Kaya nga halos makakuan din mayari gawa na yun yung bangka na yun ay puro yakal na kahoy yun. Bakit nagkagano'n? Talagang putol talaga siya.
Grabe no.
Gaano katibay ng mga yakal na kahoy. Puro yakal yun doon ginawa sa Bisaya. Yung puro yakal yung bangka na yun. Tinignan ko yun ang ginawa yun doon. Likaw man ko doon dati ginagawa yun doon. Malaking bangka na yun.
Mas bate pala yung ginawa yun.
Kukuha akong ano, pang-andamyo doon.
Ayun mga soyo.
Pang-andamyo.
Talagang ang kapalaran natin talaga eh, hindi natin masasabi.
Mayroon dyan. Mayroon dyan pang...
Doble ingat na lang.
Wala, mga naka na, 2x3.
Ha?
2x3.
Ay kung mga pang-andam yun, tatalo
Uga-uga yan.
<laughs> Ayan si Idol Jeep to.
Idol, ano lang yan, nangihilala lang sa'yo.
Ayan. Kamusta Idol Jeep? Dahil ikaw ang naabutan ko ngayon.
Abay,
Kamusta yung kuwan ninyo dun sa laot, yung pangyayaring yun?
eh, ayos lang din naman, naka-survive. Awa ng Panginoon.
Nakasurvive na kaya ano? Mm. Pangyayaring yun na ang kuwan balita daw ay itong parachute ninyo ay nagkalagot-lagot.
Oo, lagot yung sa loob, tapos pumutok yung parachute. Ayun, may butas pa nga oh.
Ah, pumutok.
Oo.
Ah, bali kuwan siya pala, pumutok tapos kuwan.
Yan yung pumutok.
Pumutok tapos may butas na.
Oo, oo. Sa sobrang lakas ng impact ano.
Ng sobrang lakas ng hangin, alon.
Lakas ng hangin at saka alon.
Pinutok.
Grabe ano.
Nakalimutan.
Ito pala yung ganitong klaseng tila na parachute oh.
Warak. Warak.
Oo, wasak.
Ito, wasak daw. Natagpuan na yung kuan.
Oo, natagpuan na.
Nakita na no.
Wala nang unahan.
Wala.
Naputol na.
Ano kaya yun?
Parang yung huli ang wala.
Unahan ba yun? Hindi,
Oo.
Unahan.
may pangalan ay nasa gitna yung ano.
Yung unahan ay putol.
Yung fishing, ano, pag may pangalan sa gitna baga.
Kita baga yung kuan, yung
Kita baga yun.
Oo.
Ah,
Ah, yung huli.
kita yung
wala na maunahan yun.
wala na unahan.
Yung ito nga lahat, mayroon na doon yung kuwan ay, mga labi ng budiga.
Oo. Ay baka tatlong hati yun.
Oo.
Tatlong,
No, ito ah, pag naputol doon, lubog yun, may makina eh.
oo.
Bali ang gitna.
Bali ang gitna.
Ah, gitna.
Bali dito ano nang nabali ano po? Ito ah, ito.
Yan, yan, yan.
Ito ano eh.
Oo.
Kasi dito ang budiga, kita ng budiga ay.
Oo, nandun sa may bodega.
Wala na yung palatik dito sa unahan ah.
Nandun kayo huli. Yung unahan na yun.
Gitna yung nabali.
Hindi kayo nagkamali yon sa tali ng parakyut. Baka nakasentro lang, hindi naka-letter B.
Pa. Oo.
Alin ko eh?
Yung parakyut, ang tali nila ba hindi kayo nagkamali yun? Baka ang tali nila sa sentro.
Baka ang kawalang lubid na yun, ang lubid daw ay ganda. Parang mga maliliit pa.
Maliliit na sa lubid na yun.
Ah.
Ah, naputol din ang parapit.
Oo. Ay, sabi na putol na din ay malaki yung lubid pa ngayon.
Oo, sa amin.
Putol.
Ang aming gamit na lubid kuya ito, ang ganito.
Oo.
Ito, di ko matlo yung unahan.
Tapos,
Maglo.
Tapos ang ginawa nyo dito, dito kayo nakakapit, kabilanan.
Ay, makuha yung malabi.
ito lang kuya. Diyan sa ganton.
Ah, dito.
Oo, ganton tapos ganun.
Ay, hindi kayo naka-letter B, dito, tali tsaka dito.
Hindi.
Ah, dito lang, nakasentro lang.
Doon kasi nagsisimula ang pagbugto ng lubid. Kasi pagka ganito sir.
Ah, kaya nasira yung unahan dahil sa lubid nung ano, lakas ng impact ng hangin tsaka kwan yung pwersa.
Oo. Nung alon.
Ah, yun mga kasuyo. Medyo meron tayong nakukuha na ng impormasyon dito. So, yan, mamantay natin si Romel TV ka-vlogger pag dumating. Ating madagdagan yung ating katanungan about dun sa mga pangyayari. Laki ng parakyut na ito. Pag malaki ang bangka mga soyo, malaki din ang parakyut. Ayan, tingnan nga natin tong kanila. Ah, ito yung style. Oh, mga soyo ito.
Ano ito? Nakabaon ito dito?
Ito yung
Hindi, patong lang yan.
Ito nakabaon?
palutang.
Hindi.
Puta, delikado si yan.
Ito yung nandito yung kwan mga kasoyo, yung palutang dito.
Patong lang yan. Tignan mo.
Ayan.
Tinatulong namin yun.
Para ikot-ikot lang.
Para makalaro ang ano, makalaro ang parakyut.
Tapos,
Ah, nandiyan yung tali.
pagka nag-arya kayo ay
Nandito yung tali. Ano.
Oo, nandiyan.
tapos tinatalian din nyo ito ng bato?
Hindi na.
Hindi na.
Doon na lang sa may ito. Ito na lang yung ano. Ano yun?
Tapos ang palutang ninyo,
Yung bungkog.
yung bungkog lang.
Oo, yung bilog. Ito.
Bungkog lang kaya. Ay, ayan, yan.
Ito.
Yung bungkog ang palutang ninyo.
Ito yung palutang namin. Hindi pa namin ilalagay sa puwit. Yung palutang.
Ikot-ikot lang yan pagka kuwan masoy. Ah. Ay, oo, may kuwan pa siya. Ito yung unahan.
Oh, ayan.
Yan.
Ayan yung unahan.
Kadugtong yan dito sa kuwan.
Saan yung puwit? Wala pa.
Ay, warak.
Ito ang puwit.
Ay, yung puwit.
Warak din.
Ayan.
Ayan ang puwit, yan.
Oh, diyan namin nilalagay.
Laki pala ng warak nito, oh.
Ayan pa, oh. Oh.
Oh. Aba, ang warak mga soyo.
Malaki ito.
Talagang
Ah, sobrang lakas. Wasak na. <coughs>
wasak talaga, ano. Grabe. Mga tansya mga idol, mga ilang feet ang alon nun?
11. Idol. Pataas pa.
Mga 11. Mga mataas pa, ano? 11 feet. Tapos ay
Mabawat pa si Dunay.
ang hangin 102 ang bugso.
102. Ang bugso.
Sus! Grabe talaga, no. Pag lumabas ka nun, para kang lilipay na no, no.
Nagapang na kami nito. Punta nito.
Agapang na kayo.
Gapang na. Hindi kami tayo. Gapang. Magawa lang namin, maayos lang namin ito, mahulog ulit.
Oo.
At wala nang pag-asa eh. Wala na talaga ano namin.
Oo.
Ang
Ang ginawa nyo na lang, under minor ng makina.
ano namin na, pero di kaya.
Hindi ka balagbag pa rin.
Talagang balagbag ang bangka. Oo, sa sobrang lakas, di makabante.
Sus, grabe ano.
Kahit isagyan yung makina, di na makabante.
Pero nung inaryato nyo yung itong parakyut ay medyo gumanda ang tayo ninyo.
Oo, tuwid na kami sa alon.
Umuyo na kayo.
Oo, umuyo na kami sa alon.
Umuyo na kayo sa alon.
Kaya naging safety kami. Salamat na lang sa Panginoon at yung naputol yung lubid, umaga na, hindi gabi.
Oo. Grabe ano.
Kung gabi naputol nun, nagkalalagang kami.
Sus. Yung inyong kasamang yung sa G-chan
Oo.
ay namonitor ninyo yun.
Oo, naman namin ng ano yun, nung bago ang lakas na yun, madaling araw, tumawag pa sa amin.
Ah, tumawag sa inyo.
Oo, eh, kaso malayo na sa amin.
Mga ilang milyahe?
27.
27 milyahe ang layo nila.
Oo, at balagbag pa kami sa kanila.
Ah, pag pinuntahan nyo sila, balagbag pa.
Balagbag kami sa alon, eh, hindi na kaya. Kaya nga kami nag-aya na ng parachute at hindi na kaya eh.
Ay, wala na talaga. Nag-arya na kayo ng parakyut dahil hindi na kaya.
Oo, hindi na kaya hilain pa.
Mga ganong kalagayan mga kasuyo, hindi na kaya na rin mag-rescue maski halimbawa tumawag nga yung bangkang iyon. Tapos ay kung magre-rescue sila ay parehas kayo mapapahamak, ano?
Oo, parehas kami mga kapahamak.
Wala ding kuan, wala ding mangyayari kung magre-rescue kayo, di baka mauna pa kayo.
Wala din. Oo, kami din na mahihirapan doon at di halos makagalaw yung bangka na yun.
Kayo din mahirapan.
Nako.
Malaki pa sa amin bangka yun eh.
Mas malaki pa yun sa inyo, ano?
Oo, malaki pa yun sa amin.
Ang tanong lang talaga to, bakit nasira ng makina kung kailan bagyo?
Kaya nga, nung nag-ano ay, kung kailan naging bagyo, doon pala sila ng makina.
Ito nga sa inyo, di ba? Ang balita daw ay yung Nissan, yung pangalawang engine ninyo ang nasira din.
Oo, nasira din yun. Napuno na namatay.
Natubigan.
Napuno ng tubig, o ano.
Natubigan, napasukan ng tubig.
Napasukan ng tubig.
Kasi namatay at hindi napansin daw ni Kapitan. Doon sa ilalim ng makina, akala yung nag-under lang.
Oo, Akala naka-under kasi yun isang makina eh.
O, sabay yung nakandar.
Sabay yung dalawa, oo, sabay yung dalawa.
O, sabay, dalawa. Kasi pursado na yon at hirap nang makatakbo.
Persado. Ay, sa sobrang ano namin, malakas na, hindi na napansin yung ilalim.
Oo. Grabe ano. Ang pagkakataon yun mga soyo, nasiraan pa sila ng isang engine. Double engine kasi ito mga soyo, isang V10 at saka isang 6 piston na Nissan. Kaya pangyayari na yun ay talagang. Saan punta mo, idol?
Sa bayan, simba.
Ah, pupunta ka bayan.
Sisimba muna ako.
Sisimba ka muna. O sige, pagpapasalamat mo.
Salamat sa Panginoon, nakaligtas kami.
Oo, nakaligtas kayo ng kuan.
Eh, paalam na ba, Idol?
Ah, sige, sige. Oo. At si Romel, antayin ko lang dito.
Ah, papuntahin ko dito.
Oo. Oo. Puntahin dito.
May katabi na rin pala ito eh.
Kaya natin bigla ng waterproof yan.
Ha?
Antayin natin masuyo. Tatawag si Kuya Junior kung anong balita. Dun sa kung may tao bang kuan. Kung may tao bang na rescue dun sa 15 kataong na missing.
Ito, abugan mo natin at walang ito.
Antayin na natin masuyo at tatawagan natin sa radyo daw, sabi ni Kapitan Junior. Ang dami pa nilang batong kuan dito. Batong natitira.
Pwede na yan.
Ito. Papantayin lang natin ang kwan ito.
Hindi. Huwag na natin tanggalin ito. Matali din ito eh. Magbukod na lang tayo ng tali dito.
Tatanggalin nga muna ito. Para mapantay natin ito. Bago ka magtali dito, dapat may tali na dito. Para mahigpit ang tali mo. Bakit? Ganito yan, oh. Pag nakatali ka dito ng paganyan, kabila, hahapitin mo yan dito sa kabilang loob at labas. Ngayon, itong paltik mo mahahapit. Hindi ka magtakbo-takbo ng pigil yung kwan.
Hindi na siya natakbo.
Ito ang dadamihan mo ng tali dito. Pagkatapos mong magtali dito, ito naman ang isusunod mo.
Natakbo-takbo kasi itong paltik na ito.
Suporta lang ito. Ay, paano?
Kaya wala.
Maluwag naman ito.
Natakbo-takbo pala itong
Kaya mo laki ng takbo hanggang dito.
palatik masuyo. Ayan oh, magkalagot-lagot na rin pati.
Kaya dapat ito, dapat pantay natin ito para mahapit mo dito sa loob.
Lagot-lagot na oh.
Yung tali na yun, nakaganyan na.
Oo.
Pag hinapit mo ng gusto,
Ang luwag na talaga na ako na oh.
Lagot na ang tali pala yan.
talian mo ng 500 yan.
Gasgasarado na.
Ikot pa yan.
Kailangan ng suportahan dito para tumibay.
Eh, ang taling ito, wala naman yung silbi sa pag ng bangka. Malalim yan ay malundoy.
Oh, di pa itanggal ipangsarado.
Wala na yan, saranan na yan.
Tapalin mo na lang yan.
Dito ka lang magtali.
Tapalan na lang.
Sasaran mo na ito.
Sarado na lang. Sarado na lang mga butas.
Wala pang tilas.
Diyan natin lang ay. Lahat yan, oh, meron. Oh. Ito, meron din. Oh.
Kaya nga, tapos ito, pipirno dito. Wala nang kapit. Ito naman, nakapirno dito. Ito, dito, bugahan na. Ang butas niyan dito. Pagka kuhan mo nung taling ito, kabilang labas, loob at labas, hapitan mo pa ganito.
Tapos maganda nito, kalangan namin dito. Tapos talian ito.
Yan, isa pa yan. Tali, pati yung huli.
O kaya hindi natali. Pagkakalang na gano'n, pirnuhin.
Ay, pero na po. Masusugatan naman yung palo mo. Hindi yan na yan naputol. Kaya wala sugat.
Itali lang.
Tali lang.
Kalangan muna.
Kakalangan mo lang. Hindi na magtakbo-takbo.
Ayan. Oops. Kaya natin dito mga suyo at tatawag si Kapitan. Tayo makikibalita.
Ano? 19? 19 ka, boy? Pangkalas, 19.
Ayan, ikot tayo dito mga soyo. Habang si Kapitan ay may ginagawa pa. Papasyal ko muna kayo dito. Ayan. Dati ito mga soyo, itong tagiliran na to, may dingding to. Ayan, may dingding yan. Ayan, ngayon, wala nang binaklas na nila. Gawa ng masagal sa hangin. Kaya para ang mangyayari, yung hangin ay lusutan na siya. Ano. Kasama tayo dito mga soyo. Naka-experience din tayo ng malalaking alon sa laot. Pero hindi naman bagyo, kumbaga unos lang, kumbaga siguro subasko siguro 'yon. Doon din sa tayo ngayon sa Philippine Rise din. Kaya talagang taon 2022 'yon. Yun. Kaya yung ibang mga kasama dito ay maraming bago dito mga soyo, at marami ding luma na naging nakasama natin sa laot. Mga krudo. Yan, tangke ng krudo. Saka ito. Antayin lang natin si Kapitan na tumawag para makamonitor tayo dun sa mga taga-Palanan kung ano nang nangyari. Ang dami isda oh. Bulinaw. Oh. Aring sirukin.
Ayan mga soyo.
Ayan ang apakan, tuloy.
Yun lang yung update natin muna. At hindi ko na naitanong kay Kapitan kung kailan sila lalaot. At siguro marami pa silang gagawin dito at i-repair pa ito itong palatik at habang nananakbo daw sila nung kunay kabagyuhan ay ito'y naisod-isod na ganun ah. Ibig sabihin maluwag na. Tsaka yung unahan. Ayan. Update-update lang tayo dito. So yan, thank you for watching mga soyo. At sa mga about dun sa issue, labas na muna tayo dun mga soyo dun sa mga bakit daw po ang kapitan ay hindi alam na may bagyo. Alam na po mga soyo, kaso nga lang ay sa sobrang layo ng kanilang pinupuntahan ay nasa 200 milyahe, eh abutan talaga ng bagyo, kaya talagang ganun lang talaga. So about dyan ay wala namang kakagusto na dito lang kami at gusto naming maranasan ng bagyo. <laughs> Gusto naming makasagupa ang bagyo. Walang ganun na kapitan na magkakagusto, pati mga sakay. Yan. So yun, thank you for watching. Hanggang dito na lang muna yung ating video. Salamat po ng marami. So, ayan.